Next name yan, Antiana.
Ayan guys, oh, magre-repair sila. Oh. Re-repair na yung mais ni Don Puti.
Di ka pagkano? Pakarga maya?
Dalawa nga kami ni Anton eh.
Eh, wala na, ayaw mo magkarga.
Ayan, dyan lang sa dryer mo na. Tawag mo sa tula.
Dalawa nga kami nga Rod. Tawagin ko daw siya eh. Maya.
Sideline, sayang.
Yan ah. Kaso magtututod muna ako ah.
May kasama pang inom mamaya. Mag-ihaw tayo ng dalag.
Woo! Sarapon. Ayan guys, oh. Oh. Magre-repair sila ngayon.
Ay, ba, hindi na ako bumili ng mari, mayat ka na bumili ay.
Team Uno.
Uy, ito muna, isumo mo muna.
Mo di ah. Basta napulo ko akin na.
Kabato, isip ko.